Good day po sa inyo. Kia Sportage na fully electronic.
Ah, sige, sige, sige. Tawagan nga na karon tagta.
Ang issue po nito, low power at saka black smoke. Ito po ang ating gagawin ngayon. Dito po ay inumpisahan na po ng ating kasamang baklasin ang kanyang turbo sapagkat ito po ang ating papalitan ngayon. Ito po ang dahilan ng kanyang low power at ng kanyang black smoke. Sige po.
Idayo ko filter diri lan. Para mabawaan dayon. Ah, batawa ba?
Ngayon po ay ito na po yung kanyang turbo at ito ay ating nabaklas na. Ito po yun, ano. Papakita natin dito kung ano ang nangyari dito sa kanyang turbo. Ayan, ito po ang kanyang impeller, no. Kung mapapansin niyo po, inaalog natin ito, napakaalog na po ng kanyang impeller. Kaya wala na po ito, papalitan na natin ang turbo na ito. Ito po yung bagong turbo na ating ipapalit, ano. Ito po yung ating hinahanda na. Yung kanya pong mga stud bolt sa kabila ay atin na pong inilipat dito sa bago para maikabit na natin ito.
What saan ni guys ug hapon.
Dito po ay ikakabit na po ng ating mga kasama ang turbo.
Adto na sa black oh. Mo na mo kunik sa black.
Maya-maya ay atin na itong masubukan.
Natihan na siya.
Ayan, tapos nang maikabit ang turbo. Subukan na natin ito. Ayan, okay na po siya. Salamat po sa inyong panonood and God bless.